A day in my life as a 29 years old stay-at-home mom. Araw nga ito ng Sunday, mga day, at nagpe-prepare pala ako dito ng aming agahan. Nagprito nga lang ako dyan ng apat na pirasong hotdog. Yan na lang din kasi ang natira sa hotdog na isang pack na binili ko. Ininit ko na nga rin tong tirang ulam namin kagabi. Sa dami ng niluto kong escabeche, mga day, isang piraso na lang yung natira. Pagkatapos ko namang makapagluto ng ulam ay nagsaing na kagad ako. Kailangan ko nga mag-ready ng maaga ngayon kasi nga maglalaba ang person. Nilinis ko na nga rin tong lamesa kasi nga hindi ko siya nalinisan kagabi. Medyo nasasanay na nga kaming gumising ng maaga, mga day, kaya maaga na din kami nagigising kahit walang pasok. At eto nga, gusto kong humigop ng kape kaya nagtimpla na ako. Ewan ko ba kahit nagpapalpitate na halasigi pa rin ang kape. Hindi ko na nga na-videohan yung paglalaba ko, mga day, kasi nga nagkusot lang ako at ayoko na na madaming setup setup ng camera kaya eto, diretso sampay na tayo. Inuna ko ngang labhan tong mga kumot namin at saka isang bedsheet. Hindi naman mahirap labhan yung kumot namin, mga day, kasi nga yung maninipis lang yung mga ginagamit namin. At hindi rin naman kadumihan yung aming mga kumot at mga punda kaya hindi naman ako nahirapan. Pagkatapos ko ang labhan yung mga kumot, bedsheet at mga punda ay sinunod ko naman itong mga damit namin. Napakahirap talagang maglaba pag walang washing machine ano, napakasakit sa likod at balakang. Pero wala nga akong choice kasi kung hindi naman ako maglalaba ay wala na kaming susuotin. Mga bandang 12 nakaramdam na nga ako ng gutom kaya eto, kumain na ako. Grabe, hindi halatang gutom, char. At kumain din pala ako ng avocado na may gatas at asukal, isa yan sa mga paborito ko. Nagpahinga lang ako ng konti after kumain at naglaba na naman ako ng another batch. Bali, ang ginagawa ko, mga day, is per batch is one basket lang yung nilalabhan ko kasi nga ayokong labhan lahat, baka hindi ko naman matapos. At eto na nga lahat yung mga nalabhan ko, mga day, halos nasakop ko talaga lahat ng mga sampayan dito ni Nang Loni. At pagkatapos maglaba, mga day, oras na naman para magluto ng aming uulamin sa hapunan at yung asawa ko naman siya na yung nag-ihaw ng mga talong. Naglinis nga lang ako dito ng konti sa may kalan, pinunasan ko lang yan para mabawas-bawasan naman yung pagka-oily ng kalan. Naghiwa na rin pala ako dito ng sibuyas at saka bawang. Ang lulutuin ko pala ngayon, mga day, is yung talong na merong giniling. At syempre, uunahin ko ang lutuin yung giniling, mga day, at saka nagisa na ako ng sibuyas at bawang. Tinimplahan ko na pala yan pero hindi ko na napakita. Pagkatapos niya, nagbati naman ako ng apat na pirasong itlog. At nilagyan ko na nga din pala yan ng mga pampalasa. Etong special tortang talong, mga day, eto talaga ang pinakaunang video na nakakuha ako ng 20 plus K views. Kaya nga napaka-memorable talaga ng ulam na to para sa akin, mga day, dahil nga dito nga unang na-boost yung mga videos ko. At nakaluto na nga pala ako ng aming ulam dyan, mga day, para sa hapunan. Nagpahinga lang ako ng saglit at saka naligo na din pala ako dahil sobrang lagkit na ng katawan ko. Sa wakas, mga day, makakapagpahinga na din ang person. Grabe, mga day no, nakakapagod talaga maging stay at home mom.
Sa lagay na to, mga day, isa pa lang yung anak ko pero yung pagod ko parang pang 10 anak na. Char. Iniisip ko mga lang na magkakaroon ng kapatid yung anak ko, mga day, eh, parang mababaliw na ata siguro ako. Charot. Madami na nga nagsasabi sa akin, mga day, na what if magbuntis na daw ulit ako or sundan ko na yung anak ko kasi nga malaki na. Ay, hindi ko talaga kaya, mga day. Char, hindi talaga. Hindi pa siya right time, mga day. Maybe in a few years pero hindi ngayon. Grabe. Ngayon nga lang ako nakakabawi sa sarili ko, mga day. O siya, hanggang dito na lang muna, mga day.